may pasalubong pa nga siya sa akin minsan. Kaya wala po akong idea po na siya po ay isang fugitive. Yung mga incorporators, co-incorporators nyo sa Baufu ay akusado at convicted ng criminal activities sa pinakamalaking money laundering operation sa kasaysayan ng Singapore. What it really uh, looks like to me ay Baufu was deliberately formed by you And individuals involved in money laundering and other criminal activities. And it was part of a synchronized and coordinated plan all along buying land, opening up a pogo enterprise, maximizing our flawed regulatory system to abet scams. money laundering. And alam nyo po ba na yung mga co-incorporators nyo sa Baufu ay mga money launderers? Uh, ang kausap ko lang po dyan, si Huang Ji Yang. Siya lang po yung kausap ko po. Si Huang Ji Yang po, nakilala ko po siya sa Clark na marami po siyang restaurants at binibentahan ko po siya ng baboy. At okay naman po yung naging transactions po namin. Mabait naman po siya. At inoffer ko po sa kanya na tayuan po yung lupa ko po sa Baufu. Well, okay, sabi niyo si Huang Jiang lang ang kausap niyo. Pero si Huang Jiang, di ba fugitive teacher. Uh yes, ma'am. Uh yes. actually, ma'am, uh, the subject po ito ng uh, manhunt And uh, this is the person who has uh, three passports na ah. pinakita po namin nung nakaraan. Uh, Your honor, Nalaman ko po na meron po siyang tatlo or apat na passport po doon sa last Senate hearing. Makikita ko naman po siya, lapas-pasok naman po siya ng Pilipinas. In fact po, pag pumupunta po ng ibang bansa, may pasalubong pa nga siya sa akin minsan. Kaya wala po akong idea po na siya po ay isang fugitive.